Si Mang Mon ay nakagat daw ng ahas sa ikaapat na pagkakataon. Sa apat na pagkakataon ay wala naman siyang nakitang ahas, pero ina-assume niya na ang kumagat sa kanya ay isang makamandag na ahas.
Naglilinis-linis pa ako sa banda rito. Ngayon may napansin ako na parang may gumanyan nga. Dito, yung kagat na yon.
Ah, hindi po nyo nakita.
Hindi, hindi ko man nakita.
Nang makita niya ang maliit na sugat gawa ng matalim na bagay na dumampi sa kanyang paa, dagli siyang kumuha ng mga dahon ng papaya. Yun siguro ang alam niyang first aid para sa tuklaw ng ahas. Siguro itinuro ng lolo niya. Alam niyo naman yung mga lolo natin, ang daming alam.
Tinalian ko na siya dyan. Hanggang sa nakarating ako doon sa harap ng bahay namin.
Pero wala po kayong nakitang ahas, ha?
Ay wala naman, wala naman, di ko naman siya nakita. Pero namanhid na to. Ginaganyan ko. Namanhid na to, tapos ito nangingitim na siya.
Hanggang dumating daw ang isang pinsan niya na nagsabi agad sa kanya, "Naku kuya, tuklaw na nga ng ahas yan." At dagli siyang itinakbo sa isang manunuma. Ano yun? Hindi sa ospital. Ang manunuma pala ay isang klase ng albularyo na espesyalista sa mga kagat ng ahas, kagat ng aso, pusa, at ewan ko kung nanggagamot din siya ng kagat ng aswang. Pero sa apat na pagkakataon na nakagat ng ahas si Mang Mon na ipinagpapalagay niyang cobra, ay dito lamang sa manunumang ito siya laging nagpupunta.
Pero nakainom naman agad ako ng kwan doon sa Manuma doon sa ano. Ah, wala man Diyos eh, buhay pa naman.
Ang ipinainom sa kanya ng manunuma ay pinaghalo-halong mga halamang gamot na nilagyan daw ng kamandag at hinaluan pa ng alak.
Yeah.
Nagpakuha pa po kayo ng dahon ng papaya. Ilang minuto na po yon?
Mga ten minutes siguro yun.
ten minutes lang.
Ay kasi saglit lang nung nandun na ako na nakaupo.
Ah. Tapos gaano po kalayo yung pinuntahan nyo na manggagamot?
Mga five to ten minutes lang yun.
five to ten minutes.
Hmm.
So, nasa mga twenty minutes. Kaya ko po kinukwenta yung oras.
Oo, mga ganun.
Dahil karaniwan po yung mga nakakagat ng ahas, ten to fifteen minutes, may mga simptomas na po yan.
Ang nararamdaman ng mga natutuklaw ng cobra ay pamamanhid mula sa dulo ng mga paa at kamay na gumagapang hanggang sa buong katawan. Pagkahilo at kawalan ng balanse, hirap sa pagsasalita, hirap sa paglunok at paglapot ng laway na tutulo na hindi mapipigilan. Pilit sasara ang mga mata at maaring hindi na kayaning tumayo pagkatapos lamang ng labing limang minuto. Karaniwan ay tila wala ng malay ang biktima sa loob lamang ng isang oras at hindi na ito makakagalaw. Mahihirapan na rin itong huminga hanggang sa mamatay.
Nangyari na siya, sabi mo na naman, hid na nakata.
Dahil tinali po ninyo yung mga nakakagat ng ahas, mostly po talaga nakakarating ng ospital, unconscious po yan.
Si Mang Norman ng Bacolor, Pampanga ay natuklaw din ng ahas. Pero nakita niyang gumagapang papalayo ang nasabing ahas at sa loob lamang ng ilang saglit ay nakaramdam na siya ng pagkahilo. Daglian naman siyang naitakbo sa ospital ng kanyang anak.
At tumigas nga yung paa ko. Matigas na matigas. Tumutulo na yung laway ko.
Hmm.
Akala niya patay na ako. Talagang umiyak na. Ginawa sa akin, bin-, binubomba na ako. Medyo sumikip na yung ano, dibdib ko, binomba.
Ah, bi- binomba as in,
Oo, yung dinidiin kang gano'n.
ah, ah, unconscious po kayo.
Akala na wala na. Oo, pagkatapos yung isa naman, yung bolang gano'n, uh, pinano yung oxygen.
Oh, yung hangin, yung
Oo, pagkatapos noon, naramdaman ko yung os, pinalagay na sa ilong ko.
ox- oxygen na po siguro yun.
Masakit. Masakit yung narin, uh, naramdaman ko.
Sa kondisyon ni Mang Norman ay kulang pa ang labing limang piraso ng antivenom na stock ng ospital. Mabuti na lang at nung panahong yon ay hindi pa tulad ngayon ang kakulangan natin sa supply ng pangontrang gamot sa kamandag ng Philippine Cobra.
Naramdaman ko, yung sinasabi nila, eh, kulang yung venom. Gusto nila, tatakbo ako sa Maynila. O sagot ng anak ko, baka hindi na maka, hindi na ako makakarating doon.
Ay,
Gamitin niyo na yung quinse, ngayon din, pabibili ako.
ilan po yung binili?
Bumili siya kagad thirty, thirty pieces. Inabutan ko na ako ng anim na araw doon.
Anim na araw po kayo sa
Oo, isang linggo. Pagkatapos sa seven days, doon ako dumilat.
kayo nakadilat.
Oo.
Anim na araw sa I C U si Mang Norman at ang tatlumpung antivenom na binili nila sa R I T M ay kinulang pa. Ayon sa kanya, inabot ng eighty ampules ang nabili nila, bagamat hindi siya tiyak kung nagamit itong lahat. Sa halaga ng antivenom noon na isang libo limandaang piso ang isa, ang walumpung piraso ay nagkakahalaga na ng one hundred twenty thousand pesos. Kung susumahin, yung iba pang gamot, bayad sa I C U, bayad sa doktor, ay walang dudang daan-daang libo ang ginastos ni Mang Norman para mabuhay. Mapalad pa si Mang Norman at nung panahong yon ay may nabibili pang antivenom. Sa panahon ngayon na walang mabibiling pangontrang gamot sa kamandag ng cobra, aasa na lang ba tayo sa mga manunuma na kagaya ng suki ni Mang Mon? Ililigtas kaya tayo ng iba pang mga tradisyonal na manggagamot?
Salamat naman at nalusutan po ninyo.
Ah, opo.
Pero mabuti na lang po at meron kayong mga responsableng anak na nagtakbo agad sa inyo sa hospital.
Ah, opo.
Pero uh, gusto ko po kayong tanungin, alam ko yung yung iba magre-react. Gusto kong tanungin, muntik na po kayong mapatay ng ahas. Uh, galit po ba kayo sa ahas sa ngayon?
Ako naman hindi yung ano, takot lang ako sa ahas ngayon.
Takot lang.
<laughs> Natakot ako sa ahas.
<laughs> Hindi, pero maniniwala po kayo, hindi rin niya sinasadya.
<laughs> Oo, yung aksidente kasi, eh, hindi ko nakita, hindi ko nilapitan, pero aksidente yun.
Oo. Oo, naapakan.
Oo, hindi ko naapakan.
Pwede po.
Kung ano man, anong klaseng ayop, kung naapakan mo, O nasakit, siyempre kakagat yun kahit anong mangyari.
Oo. Oo. Opo.
Ako naman, yung aksidente sinasabi ko, hindi ko nakikita.
Oo.
Dumaan ako.
Opo. Dahil kung na, kung nakita nyo, iiwasan nyo eh.
Ba, eh, iwasan ko. Ako ganun ako.
Ah, kaya lang po, ah, ma- masukal po kasi.
Hindi naman ako kaagad papatay ng ahas.
Masukal po, hindi rin nyo talaga siya nakita.
Oo, oo, masukal. Eh, hindi ko nakikita.
Hindi niya rin po kayo nakita.
Oo, yun siguro.
Opo. So, maraming salamat po sa pag-share po ng kwento nyo.
Oh, salamat po. Oo, oo, salamat po. Oo.
Ang layunin po natin ay magbigay ng impormasyon, awareness po sa mga tao na nakatira po sa mga lugar na kung saan nabubuhay din po yung mga makakamandag na.
Oo.